Hello, hello mga kasari! It's me, Jennifer Mejia, ang tindera ng bayan. Hello mga kasari, kamusta po kayong lahat? Okay, for today's video, eh, mag-a-update price po tayo kung magkano na nga ba inabot yung isa sa pinaka-fast moving items dito po sa ating sari-sari store, no? Walang iba kundi ang ating ano, uh, Ginebra San Miguel three hundred fifty milliliters. At ito po yung uh, Frasquito, yung two by two. Okay, so magkano na ba ngayon? Di ba nagtaas to? Kakataas lang, kakakuha lang din po natin sa ating ahente, okay? So, ayan, ito po yung ating ibang stocks ng ating Frasquito, Ginebra San Miguel, three hundred fifty milliliters. Ito po yung two by two, okay? So, yan, magkano na nga ba yung presyo? Ayan, ito po yung ating presyo. Ayan, no, yung presyo po sa ahente ko nito is one thousand six hundred thirty-two po yung isang box, no? Pero kapag kumuha po tayo ng five, five boxes pataas is meron pa po tayong discount na ten pesos. So, lumalabas po na one thousand six hundred twenty-two pesos po yung kanilang presyo sa akin, doon, doon sa ahente, di ba? At ayun naman po, doon sa grocery at saka doon sa wholesale sa bayan, no? Iba-iba po talaga ng presyo. <laughs> So, ayan, no, yung presyo po sa wholesale dito po sa aming bayan is one thousand six hundred thirty-two po yung isang box, no? Pero po doon sa grocery is medyo mataas.
Iba-iba po talaga ang presyo. So yung mga kasari, ito po yung presyo ng uh, two by two sa grocery, no? seventy-two point eight zero pesos po ang isang bote. At pagka isang case naman po is one thousand seven hundred forty-seven point two zero pesos, no? Pag per box. Ayan, no? At yung bilog naman po is sixty-nine point nine zero pesos po ang isang bote at one thousand six hundred seventy-seven point six zero naman po pag isang box. twenty-four pieces po yung mga kasari. Dito po sa lugar namin, eh, hindi po uso yung ganitong bilog, yung gin bilog, no? Mas uso po dito sa lugar namin is yung two by two, yung Frasquito po. Kaya wala po akong stock, uh, or hindi po ako nagtitinda, nagbebenta ng gin bilog. two by two lang po talaga yung ni-stock ko dito at yung binebenta ko. Kasi yun lang din po yung hinahanap ng aking mga customer, no? Yung seven hundred milliliters din po na uh, Frasquito, wala rin pong naghahanap. <laughs> Kaya uh, solid ako or nagfo-focus na lang ako sa three hundred fifty milliliters. Ayan, kaya kung ano na lang din po yung hinahanap ng aking mga customer is yun na lang din po yung ini-stock ko dito po sa aking sari-sari store. Hindi na po ako nag-i-stock yung mga hindi na hinahanap or wala yung mga hindi pa nabibili, ganyan. Hindi na ako nag-i-stock no kasi sayang yung ipang pupuhunan ko doon, matutulog lang, no? Dito ko na lang ilagay sa pinaka fast moving items, okay?
So, ayan, no, yung presyo po dito po sa bayan is one thousand six hundred thirty-two pesos. So, same po sila sa ahente ko kung wala pong discount, no? Pero parehas lang sila. At pagdating naman po sa grocery is, ayan,
one thousand seven hundred forty-seven point two zero pesos.
no? So, iba-iba po talaga ang presyo ng ating mga, uh, paninda, ng ating mga supplier. So, mamili na lang po tayo kung saan tayo, kung saan natin, uh, gustong bumili. Okay, syempre, doon tayo sa mas <laughs> mura, no? At kung saan man tayo komportable na bumili, okay?
Ito po yung stocks ko dito po sa aking ano, tindahan, no? Dito po sa sari-sari store ko. Para kapag may bumili, eh, mabilis ko lang pong makukuha, okay? At may mga stocks pa po tayo sa loob, <laughs> 'di ba? Kasi kapag dito po nakalagay lahat, eh, hindi po magkakasya, okay? Kaya hinati ko lang kung ano, kung ano, kapag ka naubos na po ito, itong boxes na to, eh, kukuha na lang po ulit ako doon. Ililipat ko na lang dito, okay? Kasi, yun nga po, eh, medyo maliit lang po yung ating sari-sari store, eh, hindi po magkakasya lahat. Okay? Kaya, naglabas lang po muna tayo ng mga ilang box, okay? So, ayan, ito po yung ating update price, no? Mula sa ating mga supplier, okay? Sa ating mga ahente at sa iba pa, pa, sa iba pa nating pinagkukuhanan, no? Yung iba pa nating mga supplier, okay? Sa mga wholesale at sa grocery. So, yun po yung kanilang mga presyo, okay? Iba't iba po ang kanilang presyo. So, mamili na lang tayo kung saan yung pinakamura at doon po tayo mamili. So, ayan, hanggang dito na lamang po. Thank you, thank you, thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye. Happy selling. God bless. Ano yun, be? Sige, dyan na lang.